Kumare Koy, samahan niyo kaming kumain sa isa sa mga murang tabi hoday or eat all you can dito sa Ikebukuro. Madalas dito kami kumakain pag araw ng sahod. Bukod sa mura na, marami kang pagpipilian at masarap pa. Sa halagang one thousand nine hundred eighty yen, matitikman nyo na ang kanilang pagkain sa loob ng ninety minutes. Dito nga ay marami kayong pagpipilian na inumin. Meron din silang chicken, pork, beef at iba't ibang klaseng laman loob. Naghahain din sila ng sushi. Ayan, fresh na fresh talaga yung sushi nila. Oh. Ang sarap po niyang Kumare Koy. At meron din silang pagkain na ready to eat na, na talagang mainit pag kinuha nyo kasi lahat bagong luto. Meron silang dyang chahang, karage, at iba't ibang klase ng chicken, potato, at ikaw din ang gagawa ng iyong ramen kung gusto mo ng maalat, matabang, yan, meron silang yan. At ikaw din ang magtitimpla ng sauce mo kung gusto mo ng maanghang or maalat, matamis. Meron din silang maraming klase ng dessert. May chocolate fountain, iba't ibang klase ng cake. Yan. Meron din silang iba't ibang flavors ng ice cream. So, ayan na nga, kumuha na nga kami ng aming kakainin. Ayan. So, sulit na sulit po talaga dito, Kumare Koy, kung hindi ka masyadong pasosyal lang iyong, uh, dila. <laughs> Ayan, pwedeng pwede ka dito. Talagang mae-enjoy mo yung pagkain nila.